Yo, what up mga Lodi? Samahan nyo nga pala kami ng kaibigan ko. Magpo-food trip kami rito sa Mang Inasal. Let's go! Bago nga daw umuwi siya ng Pangasinan kasi graduation ng anak niya, kaya nagaya siya mag-food trip dito sa napagtripan niya sa Mang Inasal.
Kaya nga ba ng ano? Number?
Number 68.
Uy, ang ano, lupit mo ba yun?
Ayun nga.
Oh. May taas kaya.
Dito tayo sa Jollibee.
Oh, McDo.
Number 1.
Hindi ko naman natakpan, vlog ko yan eh. Voice over mo naman.
Ay, sure. Ay, wala pa. Dito kami ngayon sa Mang Inasal.
Kung ano ko to?
Kasama ko si James Key.
Akin nga yan eh. Daldal ka ng daldal.
Kasama ko si James Key. Tapos, gagong dit ng ulo mo, boy.
Content ko yan eh. Inaano niya eh. Ako dapat magsasalita.
Ah, sige. Nilak ka. Yo, wala pang lodi. Dito kami ngayon sa Mang Inasal. Yung versus system mo.
Siya pa rin nagsasalita. Ako nga dapat eh.
Tangina dito sa ano.
Yo. Cup may cup.
Ha?
Cup, cup.
Dito ba?
Dito kami, malapit kami sa kanin. Para paghingi namin ng kanin, kuya kanin. Goods. All good. Kiss mo na.
Hi, Stephanie.
Hi, crush. Na nga pala yung amin toyo. <laughs> Ano yan, Sprite? Uwi ka naman. Kaya kakain. Kasama ko yung aking malupito na kaibigan. Yo, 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 yo.
Tunog ba?
Ayun lang, guys. Sa kanya yun eh. Natatakpan mo yung camera ko.
Ang inam. Hindi, dito tayo, diyan ka tayo, dito ako.
Diyan ka oh, dito ako. May masyado malabo yun eh.
Hindi nakaganyan ka. Hindi kaganyan ka.
Oh, ganun oh.
Para ano, gaano ka.
Oh.
Dito ako.
Ganun. Sunog guys oh. Yo, pag kumain kayo guys, lalagyan mo na nito oh. Yan, mansanilya. Kailangan natin
Yo, wala, mga love.
ano yung sili para
Uy, oh, signal agad.
masarap ko yan. Tapos lagyan natin ng kalamansi. Naghugas ka ba ng kamay mo?
Mali yung pagkakaano nyo.
Mali yung pagkakano ng ano.
Yung kalamansi, mali yung pagkakahiwa nila. Ayan, oh. Wala yung kahit mali.
Boss, kanin ka?
Kain agad. Yo, first bite natin mga kapatid. First bite. Ang sarap. Ang gulo ko rin. Tigas.
Kitang kita.
Goods.
Boss, kanin na, boss.
Ano yung sabaw? Sabaw kami yung ice cream natin, oh. Ayan, oh, ano. Sa Mang Inasal. Sunog po yung manok nila. Sunog yung manok sa Mang Inasal. Hindi siya po.
Walang viewers.
Alib ka?
Opo. Boss, kanin na, boss.
Boss, sabaw?
Kanin.
Wow.
Dalawa ka.
Yo, kasama ko nga pala si Boy Kamandag. Sikat na vlogger to. Kiss mo na. Bakla po siya, bakla. Naka-live pala. Ay, live lang viewers. Nag-just ka po sa akin, wala naman viewers ko. Number 1 talaga Mang Inasal sa Pilipinas. Yo, thank you for watching. Maraming salamat sa inyo. Abangan nyo yung mga vlog namin dalawa. Simpleng kalokohan lang at simpleng kulitan. So, wala pa akong masasabi mo, kapatid.
Masasabi ko, wala akong masabi.
Hey, magmura ka nga.
Putang ina nyo.
Good, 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 good. Thank you. Yo, pauwi na kami. Maraming salamat sa
Wala mga kainote.
Busog na naman kami. Dalawa namin.
Di ako nabusog.
Aray ko.
Di ako nabusog.
Mamay ko dyan eh. Yo, yo, thank you. Oh, bago kami umuwi, maghuhugas muna kami ng kamay. Guys, magkakulay sila ng damit, oh. Cheese.